Pagtutulungan sa gitna ng mga hamon sa karagatan, yan ang layunin ng unang joint maritime drill sa pagitan ng Pilipinas at Vietnam dito sa West of Corregidor Island sa bukana ng West Philippine Sea. Sentro ng joint maritime drills ang fire and explosion prevention, search and rescue operations at passing exercises. Isa sa mga bahagi ng pagsasanay ang magiging hakbang ng Coast Guard oras na masunog ang isang barko. Para masagawa ito, ginamit ng P C G ang B R P Boracay two four zero one bilang victim vessel. Binomba ito ng tubig ng B R P Gabriela Silang ng Pilipinas at C S B eight zero zero two ng Vietnam. Isa rin sa nasaksihan natin kanina ang pag-rescue sa mga kunwari nalulunod ng mga crew members. Sa pagsasanay, kapwa nag-deploy ng rubber boats ang dalawang Coast Guard para masagip ang dummy victims. Umikot rin ang helicopter na P C G H fourteen fifty-one para suyurin ang karagatan at i-check kung may nakita pang biktima. Huli namang isinagawa sa maritime drills and passing exercises bilang hudyat ng pagtatapos ng pagsasanay. Sa puntong ito, makikitang sumaludo sa isa't isa ang mga tauhan ng Manila at Hanoi. Ayon sa P C G, purely humanitarian ang pagsasanay na ito at walang kinalaman sa mga aksyon ng China laban sa mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Dagdag ng P C G, maaaring muling magkaroon ng joint maritime drill sa Vietnam at iba pang ASEAN members.
But also with the uh, recent ano po na activity na nangyari po sa Davao, yung pong ASEAN Coast Guard Forum ay uh, naglahad po, no, ng uh, cooperation ng mga ASEAN na countries na maglaan, no, ng uh, panahon para po sa pagbisita ng bawat uh, bansa uh, sa kanila-kanilang uh, opposite po, no, na counterpart ng mga uh, bansa po.
Parehong claimants ang Pilipinas at Vietnam sa South China Sea, partikular na sa Spratly Islands. Kapwa naghain ng Extended Continental Shelf ang Manila at Hanoi sa United Nations ngayong taon. Kaya para sa P C G, mahalaga ang joint maritime exercises para maipakita ang strategic partnership ng dalawang bansa para maprotektahan at mapangalagaan ang kanilang mutual interest sa karagatan. Sa ngayon, pabalik na ang Vietnam ship sa kanilang bansa matapos ang limang araw na pagbisita dito sa Pilipinas. Para sa mga impormasyong napapanahon at balitang on demand, sakay ng B R P Gabriela Silang, Lance Mejico, NewsWatch Plus.